Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay isi-share ko naman sa inyo yung presyohan ko ng aking mga dilata. Ayan, yun yung mga dilata ko guys. Dito mga sardinas, ayan, yung mga San Marino, Argentina corned beef, ayan andun. Tapos dito naman sa mga taas, may nandyan, kasama na dito yung mga malalaking mga sardinas. So yung iba, bungi-bungi na guys, so wala na. So ito, ilalagay ko muna tong isang ano dito, 555 na malaki. So simula tayo dito guys. So isama na natin tong mga ano, yung mga liver spread. So ganito guys, liver spread na Argentina, 25 pesos. Rino na malaki, ito, 65 pesos. Yung Rino na maliit sa akin guys ay 34. Tapos cream style na tawag dito, cream style corn golden sweet ay 50 pesos. So patuloy tayo guys, may bumili lang. So dito na tayo sa cream style corn, 50 pesos. Ito yan ay malaki po yan. Tapos Youngstown sardines, 24. Master sardines na green at saka red ay 25. 555 na sardines, red and yung green, 25. Unipak, medyo mura lang naman ang Unipak guys, 23. Tapos Mega, ganun din, 25. Ligo sardines sa akin guys ay 27. Maanghang at saka hindi maanghang. Saba sardines, 25. Wow Ulam, 25. Spanish style sardines, 36. Yung mga ganito guys, 555 tuna na iba-ibang flavor, kaldereta, mechado, adobo, apritada, Bicol ay 32 po sa akin to guys. So ang ano ko sa aking mga dilata guys ay 10 to 15% po ang aking patong. So usually mga ano lang, 10, konti lang po may 15%. So, wait lang. So, San Marino na malaki guys, yung ganito kalaki, San Marino ay 42. Yung maliit naman na San Marino, 32. Yung malaking San Marino na red. Ganon sila. Same price na po nito guys. Yung malalaki na San Marino, 42. Tapos yung maliit naman ay 32. Same price sila nito guys. Medyo madami ang laman nito pero ito kasi guys ay easy open. So pareho lang sila ng price. 32 din po ito sa akin. Tapos 555 Carne Norte na 175 grams, 39. Tapos Bingo corned beef, 24. Mura lang ang Bingo corned beef. Argentina na 150 grams, 39. Argentina corned beef na 100 grams, yung maliit, pinakamaliit, ay ballpen. <laughs> Kaballpen na yung kamay ko. 100 grams ay ano po to, 29.
Tapos, yung Argentina corned beef na 175 grams, 45. Argentina corned beef na 260 grams, yung malaki. Yung ganito guys, yung malaki, mataba. Ayan. Ay 63. Tapos, Argentina meatloaf na 150 grams ay 24. Tapos, Argentina meatloaf na medyo 175 grams ay 27. Tapos, balik ko lang muna guys. Argentina beef loaf, 26 yung 150 grams. Tapos, Bingo na meatloaf ay 23 pesos. So, dito naman tayo guys sa taas. Ang maling ko guys na ganyan ay 130 pesos. Luncheon meat na maliit, 37. Yung malaki naman ito guys ay 90. Ay 93 po pala. Yan, 93. 93 yung malaki. Tapos Vienna sausage, 31. Yung maliit. So yung malaki naman guys ay 46 na Vienna sausage. Saba. Ito matagal na to guys. Parang hindi na bibili yung saba ko. Saba na ito, pusit. Medyo mahal kasi siya. 50 pesos. Squid, 50 pesos. Tapos Philips na sausage, 24. Ayan, 50 pesos siya. Tapos yung tigabunga na malaki. Ito guys, tigabunga na malaki, 97. Medyo mahal siya. Tapos 555 sardines na red, malaki, 58. Tapos Ligo sardines na red at saka green ay 64. Master sardines, mura lang siya, 58 po siya guys. Tapos yung Hokkaido kong malaki, dati ay mabot na siya ng 90. Ngayon, binabaan ko siya, 88 na lang po siya. Yung malaking Hokkaido. So naubos lang yung Hokkaido kasi yun po talaga ang mabili dito, yung Hokkaido. Masarap kasi siya guys, di ba? Yung Hokkaido. Tapos Unipak po na makarel, yung ganito guys, na malaki, 74. Yan, 74. Tapos yung Mega Mackerel, 69. So mura lang yung Mega. Tapos Saba Premium na tawag dito, ganyan, malaki na mackerel din, ay 73. Tapos sabang ganito guys, yung 200 grams, yung ganyan siya. Yung bilog na medyo ano, mataba. 50 pesos po siya. 50. Tapos yung saba naman na maliit, yung ganyan, 36. 36 po ito. Tapos yung Hokkaido maliit guys, medyo mahal ang Hokkaido na maliit, 40. Unipak, 30, 33 lang ata to. Wait lang, tingnan ko lang yung price. Hokkaido, tawag dito.
Unipak na maliit. Unipak 35 pala guys. 35 to. So, lagyan ko muna lang. Lagyan ko muna ng price para hindi ako tingin ng tingin. Kasi yung para technique ko guys, minsan, sa pinakababa, nilalagyan ko ng price. Para hindi ako madalas tumitingin doon sa presyo ko. So, 35. So, mega, medyo mura lang to. 32. I mean, dito pala. <laughs> So, ito po guys ay 35. Yung Unipak na makarel na maliit. So, mega na maliit na makarel ay 32. Tapos, 555 na flakes in oil, hot at saka hindi, ay 36. Century tuna po guys, na hot and hindi rin, ay ganito kalaki, ay 39. Tapos, Century tuna flakes in oil na ganito, yung pinakamaliit niya, ay, wait lang guys ha, Century tuna. 29 po guys, ito 29. So, lagyan ko lang dito 29. Pero may listahan po ako nan guys, dito. Para at least lang, hindi ako madalas. Pag hindi ko pa masyado memorize, nila ang technique ko guys, nilalagyan ko ng price yung pinakamababa. So, ayan. So, 29, ito nga yung ano, 39. Tapos, yung Century Tuna Flakes in Oil na bilog, 50 pesos po yan guys. Ganyan. So, yung Jolly naman na ganito, mushroom whole, 40. So, corn sardines. So, hindi na ako bumili nito guys kasi hindi siya masarap. <laughs> Hindi siya masarap. Tawag dito, 15 lang yan, benta ko niyan. Tapos, green peas po na nakakan ay 17 pesos. Doreen na condensed milk, 55. Medyo mahal ang Doreen. Alaska Evap na maliit ay 22 po sa akin. Yung malaki naman po guys na Alaska Evap ay 39. Dati ay 40. So, ginawa ko na siyang 39. Bumaba. Tapos yung condensed milk na maliit ay 40. Tapos Alaska condensed milk na malaki guys ay 60. Tapos ito namang cowbell na medyo malaki ay 50. So, mas mura ang cowbell. Dati mura lang to talaga guys yung cowbell. Ngayon ay tumaas na rin. So, yun lang po guys ang aking mga dilata. So, ayan. Yan po ang aking mga dilata. So, ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Sa susunod naman guys, share ko naman yung magkano yung mga, magsisimula po ako dito sa mga ano natin, yung mga ganito. Ganyan. So, yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!